Viral na ang video ng ginawang pagpapalayas ni Governor Edwin Hamor sa bandang Kamikazee na magpe-perform sana sa selebrasyon ng Kasanggayahan Festival sa Casiguran, Sorsogon nitong Linggo ng gabi, October 1. Hindi na nga natuloy ang Kamikazee matapos magdesisyon si Governor Hamor na paalisin na sa kanilang lugar ang naturang banda. Sa kumalat na video sa social media ay mapapanood ang gobernador na humihingi ng tawad sa kanyang mga kababayan na nasa venue dahil hindi na matutuloy ang performance ng Kamikazee. Pinaalis na niya ang banda at hindi na rin pinatuloy sa kanilang hotel dahil may attitude daw ang mga ito. Sabi ni Governor Hamor, binastos daw ng banda ang mga taga Sorsogon. Base naman sa pagpapaliwanag ng Sorsogon PIO, nagalit daw ang gobernador nang tumanggi umano ang Kamikazee na magpa-picture sa bagong tourist attraction sa lugar na Thousand Light Roses. Nauna na raw kasing pumayag ang banda na magpa-picture sa naturang atraksyon. Wala pang official statement ang Kamikazee kaugnay sa insidenteng ito, ngunit isang cryptic post ang ibinahagi ng lead vocalist ng banda na si Jay Contreras. "I choose love." Maikling caption nito sa kanyang latest upload sa Instagram. Bukas naman ang Bandera sa magiging pahayag ng naturang banda hinggil sa isyong kinasasangkutan. Ito po si Therese Arceo at yan po ang Bandera Chika for today.